For today's video ay pupunta kami ni Mama sa simbahan. Magsisimba kami ni Mother. Kasi every linggo ay nagsisimba si Mama. So, sasamahan ko siya. So, ayan. Maglalakad lang kami papunta sa sakayan. Papunta sa kanto kasi malapit lang naman. Sayang naman yung 25 pesos at exercise na rin si Mama. Oh. So, kita nyo naman si Mother, namuti na at tumaba-taba na yan. <laughs> What's up, madlang people? So, ayun, update ko kayo mamaya pag nasa simbahan na kami ni Mama. Hindi namin isinama si Zach ngayon kasi yung papa niya nagpunta sa Mercury at hindi kami makapag-concentrate ni Mama magsimba kasi super kulit sa simbahan at laging lagi niya sinasabi, labas daw sila, labas. So, iniwan na lang namin kay tatay si Zach ngayon. Kaya dalawa lang kami ni Mother. So, ito yung mga madadaanan mo dito pag nandito ka na sa labas ng bahay. Ayan, magagandang bahay. Meron maganda, meron din pangit, syempre. Actually, yung nandito kasi, yung iba kasi, kaya ibang style yung bahay nila dahil sila yung nauna dito sa subdivision.
Asa tong balay sa Putyukan?
Naa ang balay diri sa Putyukan. Para naa nami diri sa papasok nami diri. So, paadto nami sa may guard house. Kasi malapit lang naman.
Eskwelahan ba diri tayo?
Oo. So, ayan, nandun mayroon ding basketball court doon. At saka palaruan pambata. So, ayun, naglalakad kami. So, ayan yung mga makikita mo. Ayan, pag ibang style yung bahay, so ibig sabihin nun, una sila diri nagpuyo sa subdivision. Kaya mayroong ibang style ang mga bahay. Pero pag, ano naman, terno-terno din naman ang mga bahay. Ano, yung mga bago. So, ayan. So, ayan yung office nila. At ayan, nakita nyo, yung yellow green doon, ayun yung guard house. Ayan, may mga tindahan din dito. Pwede mga tindahan dito. Smoking dollar yung mga price. Mahal masyado dito sa subdivision ang mga anik-anik. Isang patatas ay tumataginting na 15 pesos ang isa. Dito naman, barbecuehan. Ang barbecue tumataginting na 45 pesos. Ayan, yun. Dito, magandang bahay. Ayan. Parang family yata ito eh. Parang same same sila ng style eh. So, ayan. Ang ganda ng bahay. Ito bahay sa taas. So, ayan, sa gilid, meron ng mga nagtitinda. Kasi pinapayagan na sila magtinda dito sa gilid. May rent yata sila 1.5 ang kanilang renta. Pero dati libre yun. So, ito yung guard house nila. 24/7 ang kanilang pagbabantay dito. So, dito sa may kanto, meron ginawang 7-Eleven. At patapos na po ang kanilang 7-Eleven yan. Yung school, ito papuntang palengke, papuntang Old at saka Alfamart. So, ngayon, nandito na tayo, malapit na tayo sa may gate. At nandito na po ang sakayan. So, ayun, nakababa na kami ng jeep. At malapit na kami sa simbahan. Ang kanilang simbahan dito ay aircon. Kaya saktong-sakto. Saktong-sakto sa aircon na simbahan ngayon dahil napakainit.
So ngayon ay last mass na ngayon. Ayan. Kinlose niyo nila yung road dito kasi para yung mga nagsisimba hindi mahirapan. So ayan yung simbahan. Nag-start na ma. Tara. So, ayan, nandito na kami at waiting na lang kami mag-start ang mass. So, ayan ang aking mother. So, ayan, dito kami sa park ni mother. Hi, mother. So, ayan, nandito kami. After ng mass, nagpunta kami dito sa Botanical Garden. Ayan. Hi, ma. Hi, welcome to my vlog. <laughs> So, ayan si mama. Huwag mo na maingay. So, ngayon, nandito tayo sa salon para pagupitan si mother dahil tapos na kami magsimba. After ng mass, namasyal po kami sa Botanical Garden and now, I decided na pagupitan si mama dahil malapit na ang kanyang birthday. At saka, sanay po kasi si mama na maiksi yung buhok niya noon, nung mga bata-bata pa siya. Gusto niya yung maiksi yung buhok niya kasi nakakabata. Charis. So, as you can see, ayan, ginugupitan na siya ni Madam Tom. Ayan, ang galing po yan ni Madam Tom kasi ang bilis lang din niya magupit. Ayan. At ang gupit daw na ito ay, ewan ko kung ano pangalan ng gupit na to. Basta gupit na maiksing gupit. So, ayan. So, gusto kasi ni Mama hanggang sa baba ng tainga niya yung buhok niya. So, ayun. So, ayan. Mabilis lang ang paggupit ni Madam. So, nakita niyo naman, bumabata na po si Mama ngayon. Char! Pero bawal pa rin si Mama magjowa. <laughs> Charis! So, ayan, tingnan niyo naman. Tingnan niyo <laughs> naman si Mama. Nakita na yung mga puti-puti na buhok. At antayin niyo lang ang transformation ni Mama next week dahil papaitiman ko na yung kanyang buhok para magiging 30s na si Mama ulit. Char! So, ayan na nga po. Hini-hair blower na po ang kanyang buhok dahil may baliko-baliko na. Dahil sa panay-panay gupit-gupit ay panay tali-tali ni Mother. So, ayan na nga po, hini-hair blower na at ayan. Ang bilis lang ni Madam gumawa ng mga gupit, Riban kasi si madam din yung nagupit ng nagriban ng aking buhok. Wala pa kaming 3 hours ay tapos na yung riban niya. Diba? So ayan, nandyan din. Meron din silang isang customer kaya hindi pa po sila nagsasarado until now. So ay